Mga boss, sa mga taga Aurora, Zamboanga del Sur diha. So nao karon diri sa akong shop, sa gamay na akong shop mga boss, sa All In Garage. So daplin lang ni siya og highway mga boss. So may mga driver og sidecar diri nga naga oras. So, so muna yung ako ang area mga boss. So kung gusto mo mobisita, magpa-check up sa inyong mga motor o sakyanan, so visit lang mo diri sa ako ang shop sa All In Garage. Nakoy gitrabaho karon nga Ford EcoSport two thousand seventeen model, uh, manual transmission, bale eighty-four thousand kilometer run. So nag-ilis ko ani og timing belt mga boss. So sa eighty-four thousand kilometer run mga boss, ito na po yung itsura ng kanyang timing belt mga boss, oh. Sobrang daming crack na mga boss. So ayan. So kung may mga ganitong unit kayo mga boss is mas maigi kung hindi niyo na paabu-, paabutin pa sa eighty thousand kilometer run, kasi ito eighty-four thousand kilometer run. So napaka-delikado na nito mga boss. So ayan mga boss, no. Then ito yung bago nating ipapalit na timing belt mga boss. So original po ito from Ford. Ayan. So malalaman nyo naman pag original o fake mga boss, kasi pag focus ko sa inyo ng ganyan is hindi ito matatanggal ang kanyang print dito sa kanyang timing belt mga boss. Yung mga fake mga boss is ilang kuskos lang ng kuko nyo is natatanggal agad itong kanyang print na to. So ito itsura niya mga boss. So five years, eighty-four thousand kilometer run. Ang kanyang water pump is may konting alog na mga boss. So subject for replacement na ito. Kaya lang wala pang pampalit nito mga boss. So ikakabit ko muna to dahil gagamitin ng may-ari. So wala pa naman siyang leak. Pero kung aalugin natin mga boss is meron na siyang konting konting alog mga boss. So naglagay tayo ng special tool dito mga boss. Saka dito rin sa kanyang camshaft mga boss. Ayan, ito yon. Para hindi umikot yung camshaft. Saka yung pulley ng camshaft is hindi umikot mga boss. And then nag-D I Y na lang din ako ng pangontra nito mga boss sa bolt ng pulley kasi sobrang tigas nito tanggalin mga boss. So meron namang special tools na doon ikakabit sa starter mga boss. Bale tatanggalin lang yung motor ng starter mga boss. Kaso yung sa akin mga boss is, uh, masasabi kong mahinang klase mga boss kasi nasira agad, bagong bago pa. So ang ginawa ko mga boss is nag-D I Y na lang ako ng tools para pangontra nito mga boss, pangkalso bali mga boss dito sa kanyang pulley. Bali dito. Yan.
Ayan mga boss, kasyang kasya siya. Yan. Ayan. So napakapulido pa mga boss. One and a half yung lapad ng flat bar. Isa't kalahating uh, feet. One and a half feet, and then three eight yung kapal niya. Makapal to mga boss. Yan. So bagong weld pa lang ito mga boss. So ang itsura naman ng kanyang tensioner is good pa naman siya. Tingnan natin, ito yung tensioner niya. So tinanggal ko lang yung cover mga boss para grasahan kasi wala pa naman siyang alog. Kaya lang nung ikutin ko to is maingay yung bearing niya mga boss. It means na yung grasa sa loob is natuyo na. So ngayon mga boss is lalagyan ko to ng grasa na high temp. High temp na grasa mga boss, ito yon. Lalagyan ko to ng grasa. Hindi naman karamihan, sakto lang para hindi rin lalabas. So ito yung cover niya mga boss, tinanggal ko. So ingat lang kayo sa pagtanggal nito mga boss dahil uh, pwedeng mapunit ang kanyang uh, rubber na cover. So ang ginawa ko mga boss is ito lang yung uh, pinangtanggal ko nito mga boss. Yan. So lalagyan ko muna to ng grasa mga boss, and then i-install ko daw yung bagong timing belt mga boss. Ayan mga boss, nalagyan ko na ng grasa and then ibalik ko na rin ng maayos ang cover ng tensioner. So ikakabit na natin to. Ayan, and then kakabit na natin ang timing belt mga boss. So bago natin ikabit ang timing belt mga boss is meron muna akong ipapakita sa inyo. So meron itong special tools din na bolt na tinatawag na timing pick mga boss na ilalagay dito mga boss para sa timing ng crankshaft mga boss para hindi siya umikot. So tatanggalin ko lang muna para makita nyo. So ito po yung ilalagay doon para itong crankshaft, ito is nagsisilbi itong stopper mga boss para hindi ito umikot. Yan. So ayan mga boss, no, ginamitan ko lang siya ng vice grip and then nilagyan ko lang siya ng tela para hindi masira o masugatan yung crankshaft niya. So paparinig ko lang sa inyo mga boss kapag sumagad na yung crankshaft doon sa timing pick na nilagay natin ito is may maririnig kayong tunog. Ayan. So pag nag-stop na siya dyan mga boss sa tunog niya, ibig sabihin is sagad na siya doon sa kanyang timing pick. Ibig sabihin yan na po yung timing niya. Ayan. So yan, yan na po yung pinaka-timing niya. So pwede na natin ikabit ang timing belt mga boss.
So mahihirapan ako nito mga boss kasi nga walang wala tayong body para humawak ng cellphone para videohan sana natin ang pagkabit ng timing belt mga boss. So kakabit ko na lang muna to dahil nga wala tayong taga hawak ng camera mga boss.
A few moments later.
So ayan mga boss, tapos ko nang ikabit. So wala siyang mark o palatandaan o arrow kung saan nakaturo yung ikot niya. Pero ang pagbabasihan lang nito mga boss is dapat pag nasa harap is nababasa nyo yung mark niya sa timing belt. Ayan. So kakabit na natin to dito. Itong cover niya. Ayan. So ayan mga boss, no, wala talagang kunya. So ayan mga boss, no, ito yung ginawa kong D I Y na tools pangkalso dito mga boss. So yan, kinabit ko na siya. Bale, aalalayan natin yung timing pick, baka maputol yun. So dito siya. Ayan. Then kakabit natin dyan. Then may ginawa akong pangtuko doon sa tawag dito, handle ng ating ginawang uh, pangkalso nitong kanyang pulley mga boss. So ayan, so babarilin ko lang siya ng air impact wrench mga boss. And then hihigpitan natin. Ang higpit nito is seventy-four foot pounds, and then after mahigpitan ng seventy-four foot pounds is ikutin natin ng ninety degree. So ayan, nakaset ito sa number one mga boss. So hindi lang muna natin bibiglain. Yan. And then set ko siya sa number four. So hihigpitan ko na to ng seventy-four foot pounds mga boss.
A few moments later.
So bale mga boss, nahigpitan ko na siya ng seventy-four foot pounds. Kung nakikita nyo mga boss, paki-zoom nga ng konti. May ginawa akong guhit mga boss. Ayan. So dapat itapat natin to dito na side. Bale mga ninety degree. Dito na side siya. Dapat itapat natin tong guhit na to dito. ninety degree. Ikutin natin ng ninety degree.
A few moments later.
Bale, natapat na natin sa ninety degree yung guhit niya. So na, yan na yung pinakahigpit niya mga boss. So tatanggalin na natin tong special tools mga boss. So meron din dito. So hirap kung akong tanggalin ng isang kamay lang mga boss. So tatanggalin ko na lang muna. So ito na siya, natanggal ko na. Yan muna natin dyan. So bale mga boss, ah, susubukan muna natin tong ikutin para sigurado tayong sa ating gawa mga boss. So ikutin ko muna. Check natin kung wala bang tukod yung valve. So good siya mga boss, no? So ibabalik na natin ang cover and then susubukan natin paandarin kung okay na ba ang pagpapalit natin ng timing belt.
A few moments later.
So kakabit ko na itong drive belt mga boss. Bale Bando na brand ang ikakabit ko mga boss. So tested ko na ito mga boss, pang matagalan din naman itong Bando na brand. Basta hindi lang yung fake mga boss. Yan, puspusin natin. Sa mga fake mga boss is natatanggal ang kanyang marker. So hindi mga boss. So yan, so ikakabit ko muna ito mga boss.
A few moments later.
Mga boss, inabutan ako ng ulan mga boss. Bale, tapos ko nang ikabit lahat mga boss. And then pinalitan ko na rin ng bagong reservoir mga boss. So ngayon mga boss is susubukan natin itong paandarin mga boss. So ayan, eighty-six thousand kilometer na pala. Kita nyo ba? Ayan, eighty-six thousand six hundred fifty-three kilometer. Kala ko eighty-four. So first start nang pinalitan natin ng timing belt.
Oh, good na good naman. Puntahan natin yung makina. So tahimik naman yung andar ng makina. So okay naman yung bando na drive belt mga boss. Fit na fit siya. At saka tested ko na talaga yan, matibay yan. So ayan, bumalik na siya sa normal na R P M, nasa eight hundred na siya R P M. So all goods naman. Wala namang nakikitang sign na may uh, diferensya sa gawa natin. So susubukan natin itong scan mga boss. Nang masubukan na rin yung bagong F C A R five oh six Pro na binili ko mga boss sa Shopee mga boss. So ayan mga boss, ito yung nabili kong scanner, heavy duty code reader mga boss. So two in one ito mga boss. Bali kaya ito magbasa ng twelve volts at saka twenty-four volts. So binili ko ito mga boss dahil nga sa ayaw natin na mapag-iwanan tayo. So tanggalin ko lang saglit mga boss. So ayan mga boss, no. Ito yung ating scanner. Ito yung kanyang bag. So ito yung pinili ko mga boss dahil gumagawa nga tayo ng truck. So bali pinipilit kong matutunan lahat mga boss, no. So ganito yung mga mekaniko mga boss, walang hanggang pag-aaral kasi nga bawat taon may mga bagong modelo na lumalabas, kaya dapat updated din tayo mga boss. So from truck, motorcycle at saka mga kotse mga boss is sinusubukan kong gawin para hindi tayo mapag-iwanan. Tapos sasaksak natin to sa O B D port. Ah, nandito. Nandito sa mga boss ang Ford EcoSport. So dito natin siya isasaksak.
Ayan mga boss. Saksakan natin and then so after natin makabit mga boss is on muna natin yung susi. Ayan. Para maka-communicate yung scanner natin sa E C U. And then piliin natin tong O B D two. Okay. Okay. So hintayin lang natin. Ayan. So read stored code tayo mga boss. Tingnan natin kung may, uh, code na lumalabas. So piliin natin yung Ford. Ford. So sabi dito is system is okay. So balik natin. So ngayon naman mga boss, no, papaandarin natin din titingnan natin ang data stream nito. So ayan, maandar na siya. So punta tayo sa data stream. So okay. Ayan, data stream. Kita nyo ba mga boss? Mm-hmm. Lapit natin. Ayan. So, so okay natin. So ayan mga boss, no, kaya niyang i-read mga boss. So ang engine coolant niya is nasa one hundred thirty-four Fahrenheit. Long term fuel trim. Engine R P M, so nasa eight hundred thirty-three R P M. So susubukan natin taasan kung nagre-response ba ang ating scanner. So ayan mga boss, no, nag-response siya. Taasan natin. Ayan. So vehicle speed, so zero kasi hindi naman tayo tumatakbo. Ignition timing.
Oh.
So ayan, nakikita natin kung ilang degree yung ignition timing na niya. Nasa mga thirty degree, naglalaro sa, sa seventeen, twenty. Ayan.
Ulong ba?
So okay. Lock natin. Short term fuel trim, engine R P M. So dito engine coolant temperature is eighty, eighty, uh, sixty-three degrees Celsius.
So monitor natin tong engine coolant temperature. Kung aandar ba ang makina, uh, aandar ba yung radiator fan. Kasi sa pagkakaalam ko is nasa one hundred degrees Celsius bago aandar yung radiator fan mga boss. So hintayin natin umabot ng one hundred degree Celsius mga boss, no.
A few moments later.
So ayan mga boss, nasa ninety-nine degrees Celsius na yung ating temperature. So pag umabot yan ng one hundred degrees Celsius is dapat aandar yung radiator fan. Ah, mamaya na tayo, ayan na lang tayo. So ayan mga boss, nasa one hundred degrees Celsius na. So titingnan natin doon sa radiator fan kung aandar ba, kasi saglit lang naman yan. So umaandar siya mga boss. So yun lang mga boss, no. Sana may natutunan kayo sa ating video na to mga boss.
Ang kulang, okay na kulang tong ano.
Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa channel ko and God bless.